Hello po mga kasipit, yan, dito po tayo sa dorm namin. At papakita ko po sa inyo ang buhay ng isang call center. A day in the life of a call center person. So without further ado mga kasipit, tara na, let's go! Po mga kasipit, paalis na po kami. Kasama po natin ay si The King, yan. The King. Ready to go na po kami papunta sa ating trabaho sa office mga kasipit. And maya maya lang eh makakarating po tayo doon. Yan, dito po tayo daraan, no? Alright. Mga kasipit, naglalakad na tayo. Kasama natin sa trabaho. Right. At si The King one more time. Lakad-lakad na tayo papasok.
Sabi mo yata kay vlog mo.
Patol!
What's up mga kasipit?
Ayan. Ayan, what's up, what's up mga kasipit? Dito po tayo ngayon sa mga locker room. Yan o. Cool. Ang mga locker natin dito. So, tapos na po kami mag-lunch. After ng lunch, balik po kami sa station namin and then call ulit for about 3 hours. Then, after that, sibat na kami. Uwi na naman sa dorm. Right, balik na namin yung mga cellphone namin mga sipit kasi magto 12 AM na. Let's go! O mga sipit, nandito po tayo ngayon sa gaming area. Ayan, no? We're going to take our last break. Time check, it's already 2:10 in the morning. And kasama nga pala natin ngayon si The King and the Queen. So after po ng 1 hour may get eh, uwi na. 3 o'clock in the morning, sibat na po tayo. Sibat na and babalik po tayo sa dorm para matulog, para maging preparado for tomorrow shift mga sipit. Ayan, ganito lang po ang buhay ng isang call center. Tulog, pasok, tulog. Tulog, pasok, tulog. Mga sipit, dito na po tayo ngayon sa dorm. And tapos lang po namin magmerienda at kumain. Kasama po natin si The Queen.
And so, that is the life. Yan po ang buhay ng isang call center, mga kasipit. Katapos pumasok sa trabaho sa gabi. After that is matutulog po kami for about 8 hours. Magigising po kami approximately mga alas 3 po ng hapon. And if you have any questions about this video, mga kasipit, please comment down below. And that's all for today, for today's vlog. And see you next vlog, and bye bye for now. And please do like and subscribe also. Thanks so much, and bye bye for now.